Hello, mga day! For today's video, ipakita ko sa inyo ang normal day diri sa Queenstown, New Zealand. Mingaw gyud mahimong OFW, mga day, no? Pero kung ingani ang imuhang surroundings, kung ingani ang imuhang pwede laagan kada adlaw bisan sa normal day, murag makawala ra pud og mingaw. Unya kay day off man nato ron, mga day, maong maglaag na dayon ta. Mao gyud ni akong first stop kung sa town ko maglaag dinhi sa Ferg Burger. Busy kay ni siya pero lami kay nilang burger, day. Mao ni akong unang stop over jud before ko maglaag. Kay gusto na ko magkaon-kaon ko habang magtuyok-tuyok ko diring lugar. Always man gyud busy ning Queenstown, tanawa ra gud nila. Kanunay jud siya naay mga tao ba, bisan pag winter daghan gyapon manglaag. Unya mao ni naa diri sa Queenstown na ay mga daghan pong mga shopping store, mga sininaan, mga ice cream, coffee shops, jewelries, kompleto. Parang pwede kang murag kag naglaag-laag tas kauban window shopping, unya magkaon-kaon, daghan kay pagkaunan diri. Tapos di mo lang mamalayan, paubos na pala yung oras mo, magwa one day ka nang nag-ikot-ikot at nagtatambay dyan sa lake. Ang ganda kasi talaga pag dyan ka sa lake nakatambay, parang hindi mo talaga mapapansin na nakailang oras ka na. Dahil yung may mga dumadaan ding mga ano, mga boat. Ito parang ano lang, enjoy mo lang yung moment. At di rin kompleto yung pagstay mo dito or pagtatambay kung hindi ka magpapatagonia. Either ice cream, meron din silang chocolate, meron din silang mga hot drinks.
So we have to.
Yan, pangit, basurahan. Natapos mo na? Ako mauna. May itiman. Dito na lang.
Ano yan?
Iti din.
Iti. Mamaya pag nakapag first bite ka.
Isa din sa nagustuhan ko dito, mga day, no, kay walang pakialam yung mga tao sa'yo. Umupo ka dyan, kakain ka dyan, magpictorial ka dyan, aaura ka dyan. Kahit anong gagawin mo dito sa gilid ng lake para ma-enjoy mo yung nature, wala talagang makialam sa'yo. Ganito sila ka, ano, mind your own business. Sa kabilang side ng lake, ito yung makikita natin, mga day. Ang daming pagkainan, may mga hotdog stand, may mga churros, parang mga street food, may mga dumplings, meron din diyang mga oyster, ganun. Kulang na lang quick-quick. Baka pag ano, gustuhin natin ng quick-quick, no? Pwede siguro tayo magtayo ng stall dito. Ano kayang paraan nito? Meron din magtitinda ng mga souvenirs. So, hindi talaga siya, ano, hindi siya tahimik na lugar kasi maraming tao, maraming nagbibenta, ganon.
Parang mga street foods din, no? Churros, di naman masarap yung nabili akong churros dati.
Ito, fishball.
Fishball pwede? Hindi fishball.
Dumplings.
Yan no, ang payat ko.